Iyon, naandini nga ako sa trabaho at gagawin natin na ring burnt ends na aray at mabubura na hindi pa nagagawa. Ang karaniwang ginagamit nga na karne sa lutong aray ay pork belly. Mayroon nga ako din ng isang buong pork belly, walang balat. Ginayat ko nga muna ng pahaba-haba, tapos ay pagarne. Padice na malaki ang padalay. Kung wala naman kayong pork belly, ay pwede naman kayong gumamit ng brisket. Ari nga't, nagayat ko na lahat. Pwede na nga rin aring pang-adobo eh. Ang sunod ko ngang ginawa din eh, ay nilagyan ko ng yellow mustard. Ari ang magiging binder para kumapit ang mga pampalasa. Kung ayaw nyo naman gumamit ng yellow mustard, ay di wag nyo. Biro laang, pwede din ang mantika. At pag may binder na nga, atin ang buburbura ng pampalasa. Nilagyan ko lang ang mga aray ng humigit kumulang 9,200 Sweet Texas Rub. Kahit anong rub, pwede nyong gamitin din eh. Pwede nga kahit asin at paminta laang, basta bibilangin ninyo. Garne na ang itsura pag nalagyan ng pampalasa at nahalo. Ang sunod ko namang gagawin ay ikakamada ang mga aray dini sa cooling rack. Dini ko na nilagay para madaling kunin sa smoker. Ready na nga rin ating mga pork belly pausukan. Iniintay ko lang mag 250 degrees Fahrenheit aring smoker bago ko ilagay. Iyan, pumalo na nga ng 263, lumampas na. Kaya pwede na natin ipasok ang mga ari sa smoker. Dini ko nga sa may gitna ipupwisto para maganda ang luto. Tatlong tray nga lang aray kaya saktong-sakto din sa gitna. Lulutuin ko nga aray ng 2 oras at kalahati. Hindi ko baga alam kung bakit 250 ang nilagay ko diyan. At pagkalipas nga noon, ay aray, medyo luto na ang ating burnt ends. Hindi pa tapos yan, lulutuin pa ulit natin. Ngayon naman ay ilalagay ko ang mga aray din sa hotel pan. Garne na nga pala ang itsura niyan. Ay pwede na nang ulamin na rin eh. Ilalagay ko lang lahat ng pork belly diyan sa hotel pan. Bagaws atin ang dadagdagan ng pampalasa. Nilagyan ko nga rin ng barbecue sauce. 3,568 asukal na pula. Lalagyan ko nga din ng isang buong butter. Ginayat ko lang ng padice para madaling ikalat. Masarap nga pag mapaminta, kaya dinagdagan ko ng 120 piraso. At ang pinakahuli ay kaunti na ring pure honey. At aray, pwede na nga ulit lutuin. Tatakluban ko lang na ring foil para mabilis lumambot ang karne. At ibabalik ko na nga ulit aray din sa smoker. At pagkalipas ng kulang-kulang 2 oras at kalahati ay binuksan ko na uli. Tinanggal ko lang ang takip tapos ay hinalo ng kaunti. At lulutuin pa natin ng 15 hanggang 20 minutos pa. At pag natapos iyon ay garne na ang itsura niyan. Meron na tayong burnt ends. Napakalambot niyan at matagal niluto sa smoker. Iyan nga at kahit mainit ay piniga ko para sa inyo. Napakalambot nga, pwede aray kahit sa walang ngipin. At syempre ating titikman at baka tayo mapahiya. Abay masarap nga, malasa. Pwedeng pwede sa kanain, lalong lalo na sa kwatraw. Nakagawa nga ako ng pitong piraso, pambenta din sa shop. Aray nga aming special for the week. At pag nagustuhan ay mapapalimit ang gawa. At sa wakas, pwede ko nang burahin ang nakasulat na aray. Gayon lang, salamat.